So, ayan guys, paaraw tayo, umaga. O, Jay, oh, Jay, oh. Ah, <laughs> paaraw kami, paaraw. Ay, sila ate, oh. Ayun sila ate, oh. Tsaka si ate Ching Ching, oh.
Ah, guys, exercise kami.
Ayun, oh. Magkano tayo, nak? Magkano tayo?
Exercise.
Ano, Ching? Exercise.
Exercise.
Ah, exercise daw kami, guys. Nagpaaraw kami. Ganda na sikat ng araw, guys, oh. Ayun, oh. Oh, pogi. <laughs> Ayun, oh. Exercise, exercise. Oh, jogging, jogging, jogging.
Pagod na ako.
Pagod na ako.
Ang gano'n, no, Ching, oh.
Ganun, Ching, ah.
Ano yung si mama, oh. Ayun, oh.
Ching, ganun ah.
Oh. Apay? Ha? Ano bibili natin, ate?
Huwag ganyan na. Ate, wag.
Ate? Ate Joy, ano bibili natin?
Biswit.
Saan tayo bibili?
Palengke.
Ikaw, Ching.
Palengke.
Biskwit?
Kisi.
Ah, biskwit daw. Ayaw mo suman? Ayaw suman.
Hello, guys.
Hello, guys, sabi mo.
Guys.
Hello, guys.
Hello, guys. Paaraw kami.
Paano kayo?
Papaaraw kami.
Ano bibili natin?
Biswit.
Ano bibili natin, Jay? Biskwit. Ano bibili natin, ha?
Biswit.
Teka, teka. Biskwit, no? Saan tayo punta? Palengke?
Opo.
Ah, pupunta tayong palengke, guys. Punta kami palengke, guys. Ito, magmumotor tayo, magmumotor kami. Ayun yung bunso ko, oh. Ano, oh. Layas na layas, oh. Oh, oh. <laughs> Layas na layas. Tara, let's go, guys. Diyan ka pala nakatira? Ha? Diyan ka nakatira? Kayo.
Ano, tanong ko nga kayo. Hindi yan.
Ano yan, ano yan? <laughs> Kaway na, kaway na. Joy! Bili kami vitamins, guys. Wala ron sa Pure, sa ano, sa Mercury. Dito, dito kami pupunta kay ano, kay Julieta. Ayan, dito na tayo sa Julieta, kay Julieta, guys. Dito tayo bibiling gamot. O, sa lahat ng mga naghahanap ng ano, mabisang gamot, dito lang kayo kay Julieta. Guys, oh, ang harot nila, oh. Oh. Mga ano, oh, oh, lalo ni Malit, oh, lakad ng lakad, guys, oh. Tignan mo, oh. Yung mga anak ko, lakad ng lakad. Habang bumibili kami ng vitamins nila, lakad ng lakad dito, eh. Ito yung binili natin, guys, oh. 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 Tsaka bumili na rin tayong vitamins natin. Kasi bukas may event tayo para meron tayong vitamins. Quit, you know. O, nasa si Ching? Kay Pogi.
Ayan, paano yung kain niya?
Yun. <laughs> Ay, bili tayong bigas, guys. Ano anong binili natin?
Brilliant.
Tag ito po, forty, fifty-seven.
fifty-four.
Ah, fifty-four. Ah, bumili kami pala ano, bigas dito sa palengke, guys. Ayun, palengke, oh. Kami sa palengke.
Ayos ka.
<laughs> Shoutout kay Bala. <laughs>
Kano
Oh guys, nagmamadali pa. <laughs> Sumakay ng escalator, oh. Tingnan mo, oh. Huh? Elevator pala, elevator. <laughs> Escalator tuloy. Ha! Oh, ayun, oh. Oh. Ano? <laughs> Madali ka pa, ha? Ano? Kitang-kita kayo, ha? Matakbo pa kayong dalawa, ha? O, ano?
Ayaw mo na.
No?
Akin na lang to.
Oh, uwi na kami. Oh, ayun, oh. Dalawa, tuwan-tuwa, oh. Nakagala na <laughs> naman, oh. Nakagala na naman yung tatlo.